Nasa parte ng buhay ng mga sundalo ang ipagtanggol ang bansa. Kaya sa una pa lang ay nakalagay na ang kanilang isang binti sa hukay. Lahat ay gagawin para sa bansa at isasakripisyo lahat maging ang kanilang buhay. Oy Gerald! Tawag ni Mavi habang papalapit sa kaibigan. Hindi siya nito pinansin at tinuon lang ang pansin sa bagay na ginagawa. Aba, talagang ang pag-ibig nga naman kapag tumama ay parang kidlat. Pang-aasar pa ni Mavi nang tuluyang makalapit. May chicks? Umiling si Gerald sa kanya. Hindi chicks bro, sabi nito habang biglang nagseryoso ang mukha. Siya ang babaeng pakakasalan ko at siya ang babaeng pangangakuan kong mahalin ng panghabang buhay. Kitang-kita ang sinseridad sa mga mata nito. Loyal palang baby boy namin eh, masiglang sabi ni Mavi at tinapik ang balikat niya. Paano yan? Mahati ang atensyon mo niyan. Pagpapalit mo na bang bansa? Kunwari, nag-aalalang sabi ni Mavi. Napangiwi naman si Gerald sa tanong niya. Hindi no? Dalawa lang ang magiging responsibilidad ko. Pero hindi naman ibig sabihin nun ay hindi ko na rin prioridad ang bansa. Alam mo namang pinili ko ang propesyon na ito para paglingkuran ng ating bansa at mga kababayan natin. Paano na lang sila? Mahabang paliwanag ni Gerald. Pareho silang natahimik hanggang sa malakas na tumawa si Mavi. Nakalimutan ko atang may loyalty award ka sa school, sabi nito. Masayang nag-usap si Gerald at Mavi tungkol sa maraming bagay. Madalas ding nababanggit ni Gerald ang babaeng si Maya. Pinagmamalaki nito sa kanya ang magagandang katangian nito. Siyempre, masaya din si Mavi habang pinapakinggan ang kanyang kaibigan. Makikita kasi sa mga mata ng kaibigan na mahal niya talaga ang babae. Hanggang sa matigilan sila sa susunod na putok na nanggaling sa mga terorista. Napadaing si Mavi nang maramdaman ang kirot mula sa kanyang tagiliran. Malakas itong napamura habang hawak iyon. Dahilan para mapukaw ang atensyon sa kanya ni Gerald. Nadaplisan ka!
Pinilit nilang kumalma sa sitwasyon. Inalalayan naman ni Gerald paalis ng base nang marinig ang mga papalapit na kalaban. Paika-ika itong naglalakad hanggang sa makarinig sila ng mga susunod na pagsabog. Hindi inaasahan ng dalawa na may nakabaon na bomba sa kanilang kinatatayuan. Dahilan para sumabog ito at pareho silang natumba. Naging sunod-sunod iyon at nagawa pang saluhin ni Gerald ang mga pagsabog para maiwasan iyon ni Mavi. Maya-maya pa'y nakarinig sila ng sunod-sunod na kaluskos at kasunod din nun ay ang mga putok ng baril. Kitang-kita ni Mavi kung paano masaktan ng kaibigan hanggang sinasalo nito ang mga bala. Sinubukan pang tumayo ni Mavi pero hindi siya hinayaan ni Gerald. Ilang minuto din ang tinagal hanggang sa dumating ang mga backup. Sunod-sunod na nagpaputok ito ng mga baril at ang iba naman ay tinulungan silang makaalis at dalhin sa isang ligtas na lugar. Ramdam ni Mavi ang pamamasa ng uniforme dahil sa pinaghalong dugo nila ng kaibigan. Pagkarating sa isa pang base ay mabilis silang inasikaso ng mga nurses. Ilang beses ding tinanggihan iyon ni Mavi at hindi umalis sa tabi ni Gerald. Ka, kayanin mo! Paulit-ulit niyang sinabi ang mga katagang iyon hanggang sa umalingawngaw ang paghahabol ng hininga ni Gerald sa loob ng silid. Nagawa niya pang lumapit sa kaibigan nang magsalita ito. Maya, paulit-ulit niyang tawag sa pangalan ng nobya. Ma- Mabi, tawag nito sa kanya. Napasinghap si Mavi habang may sinasabi ang kaibigan. Mabi, si Maya, ikaw lang ang maaasahan kong mag-alaga sa kanya. Hirap na sabi nito. Hindi nagawang tumango o sumang-ayon ni Mavi sa habilin ng kaibigan. Ipangako mo, papasayahin mo siya. Sunod-sunod na umubo si Gerald at sinabing, Pare, ipangako mo, dagdag pa nito. Sa pagkakataong ito ay hinayaan ni Mavi na lumabas sa kanyang bibig ang salitang pangako. Masyado nang okupado ang isip ng maraming bagay, hindi niya na rin maintindihan ang kanyang gagawin hanggang sa makita ng tuluyan na mawalan ng buhay ang kanyang kaibigan.
Makalipas ang dalawang linggo, nakabalik sila sa kani-kanilang lugar pagkatapos nilang matalo ang mga terorista. Masaya sanang babalik si Mavi sa kanilang lugar, ngunit hindi pa rin natatago ang pamumugto ng mga mata nito habang bitbit nila ang bangkay ng kanyang matalik na kaibigan. Mahirap para kay Mavi na panghawakan ang pangako niya kay Gerald. At mas lalong mahirap para sa kanya na makita ang mga magulang, kamag-anak at nobya nito na ngayon ay umiiyak at pinaglalamayan na ito. Mahirap para sa lahat ang pagkawala nito. Naging mabilis para sa lahat ang makasama ito sa maikling panahon. Napakahirap din nang dumating ang araw na kinailangan nilang ihatid ito hanggang sa huling hantungan. Makalipas ang dalawang taon, bumabagabag pa rin kay Mavi ang iniwang pangako niya para sa matalik na kaibigang si Gerald. Lumipas ang dalawang taon, ngunit hindi niya pa rin nagagawang tuparin ito. Matagal niya na sanang ibinaon ito hanggang sa maimbitahan siya ng mga magulang nito sa selebrasyon sa kaarawan ng kaibigan. Dahan-dahang humakbang si Mavi patungo sa babaeng mag-isa ngayong nasa balkonahe at tinititigan ang buwan. Mababakas ang lungkot sa mga mata ng dalaga. Kalaunan din ay sunod-sunod na tumulo ang luha sa magagandang mga mata nito. Panyo, miss. Alok ni Mavi sa hawak na panyo. Yumuko ang dalaga at nagpasalamat sa kanya. Saka pasimpleng pinunasan ang mga luha sa mata. Ilang segundo nang pinagmasdan ito ni Mavi hanggang sa ibalik nito ang panyo niya. Pasensya ka na at yan lang ang kaya kong gawin para mapawi man lang yung luha mo. Mahinang usal ni Mavi. Pinagmasdan naman siya ni Maya dahil sa sinabi nito. Kilala niya ang lalaking kasama ngayon at may ideya siya sa relasyon sa yumaong nobyo. Ayos lang. Napasinghap na sabi ni Maya, saka inalis ang pansin dito. Yumayakap ang malamig na hangin sa balat niya na tila ba'y kasama niya pa rin ang kanyang minamahal. Mas lalo siyang nakaramdam ng lungkot dahil katulad ng isang hangin ay malabong niya na ring makita at mahawakan si Gerald.
Malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Maya at ganon din ni Mavi. Ang dami niyang iniwan na masasayang alaala na masakit ngayong balikan. Bulong ni Maya. May bahid ito ng sakit at gumuguhit din sa mukha nito ang kirot na bigay nun. Nanatiling tahimik si Mavi habang nakikinig sa mga kwento ni Maya. Maraming nakwento ang dalaga tungkol sa kanila ni Gerald. Nandoon pa rin at binabalikan din siya ng mga emosyong naranasan niya noon. Masaya, malungkot, pagsisisi at panghihinayang. Sinisisi ni Mavi ang sarili dahil kung hindi dahil sa kanya ay buhay pa sana ang matalik na kaibigan. Hindi sana mawawalan ng mahal sa buhay ang mga taong nakakasalumuha niya ngayon. Iginugol ni Mavi ang natitirang panahon sa pagtupad ng pangako niya para sa kaibigang si Gerald. Hinayaan niya ang sarili na punan ang mga panahon na nararapat kay Gerald at sa nobya nitong si Maya. Call of duty? Tanong ng dalaga sa kanya. Kasalukuyan silang naglalakad sa tabing dagat habang pinag-uusapan ang maraming bagay hanggang sa maalala ni Mavi na kailangan niyang magpaalam rito. Tumango siya at inalalayan si Maya sa paghakbang sa mga bato. Tungkulin kong paglingkuran ang bansa, sabi niya dito. Tumango naman ang dalaga sa sinabi niya, hanggang sa pareho silang naupo sa malaking bato at binuksang muli ang konbersasyon ng bawat isa. Mahaba-habang panahon pa pala bago ang pagbabalik mo, casual na sabi ni Maya sa kanya. Tango lamang ang nasagot niya. Napansin ko lang, napakatahimik mo. Tango at pag-iling lang ang natatanggap kong sagot sa'yo imbis na oo at hindi. Mahabang litanya ni Maya. Bakas ang pagkadismaya sa boses nito. Natigilan si Mavi sa sinabi nito at nang makabawi ay mabilis itong umiling. Patawad, mahinang usal ni Mavi.
Maya-maya pa ay malakas na tawa ni Maya ang nagpahinto sa kanya. Hindi man umaabot ang ngiti sa mga mata nito, pero nagpapasalamat pa rin si Mavi dahil kahit papano'y napangiti niya ang dalaga. Hindi maialis ni Mavi ang titig dito hanggang sa huminto ito at muling nagsalita. Mabilis siyang nag-iwas ng tingin dito. Sana pagbalik mo, marami na akong maririnig sa'yo. Kinabukasan ay bumalik na si Mavi sa trabaho at muling nadestino sa malayong lugar. Ilang buwan niyang hindi nakita at nakausap ang dalaga, ngunit nandoon ang hindi pamilyar na pakiramdam. Halos araw-araw niya itong naiisip. Siguro'y marahil inaalala niya lang ang pinangako niya sa kanyang matalik na kaibigan. Pero alam niyang may higit pang mas malalim na dahilan kaysa doon. Mavi! Napalingon si Mavi nang marinig ang pangalan niya. Hindi siya nagdalawang isip na lingunin ito. Lalo na at kilala niya ang nagmamayari ng boses na yun. Nakatulala si Mavi habang nakatingin kay Maya na tumatakbo papunta sa kanyang kinatatayuan. Ilang segundo lang ay nasa harapan niya na ito at nakangiti ng pagkatamis-tamis sa kanya. Tila ba iniwan siya ng sarili niyang kaluluwa dahil sa ngiti na meron si Maya. Parang anghel na nahulog sa langit. Buti nakita kita! Nabalitaan ko lang kahapon na pauwi ka kaya sumama na ako para sunduin ka. Mahabang sabi nito habang nakatingin sa mata niya. Ilang segundong natahimik si Mavi at hindi inalis ang tingin dito hanggang sa tumikhim ang dalaga at muling nagsalita. Bakit ang tahimik mo? Ayaw mo ba ako makita? Nagtatakang tanong nito at mabilis na umiling si Mavi. Hindi naman sa ganun, nagulat lang ako. Utal na paliwanag niya. Napaiwas pa ito ng tingin nang muling sumilay ang ngiti sa mga labi ng dalaga.
Sa pagkakataong ito ay tila inaasar siya nito. Sabay silang nagtungo kung saan nandun ang pamilya ni Mavi. May mga pilyong ngiti pang nakadisplay sa mga mukha nito na hindi nakatakas sa paningin ng binata. Kalahating oras ang tinagal hanggang sa makarating sila sa kanilang tahanan. Naging magulo pa ang pagdating niya dahil nandoon ang kanilang angkan. Tatlong taon ang nakalipas, mabilis na dumaan ang bawat taon. Dahil siguro hindi niya na din magawang bilangin ang mga nagdaang araw dahil madalas ay nasa gera siya. Aminado si Mavi na sa paglipas ng araw, buwan at taon ay mas lumalim ang pagkakaibigan nila ni Maya. Hanggang hindi niya na namalayan na nahulog na pala ang kanyang loob sa dalaga. Hindi niya magawang ipagkaila ang bagay na iyon, lalo pat masaya siya sa kanyang nararamdaman. Ngunit nandoon pa rin ang kanyang pangamba. Para sa kanya ay mali din ang kanyang nararamdaman para sa dalaga, dahil nobya ito ng kanyang matalik na kaibigan. Kahit wala na ito ay nangako siya rito, ngunit hindi kasama sa pangako niya ang umibig dito. Ayos ka lang? Tanong ni Maya. Habang inaabot sa kanya ang kapeng tinimpla nito. Muntikan na ding mawala sa isip ang bagay na pinuntahan niya rito. Okay lang, pilit ngiting sabi niya dito, bago umiwas ng tingin at tinuon ang pansin sa kape. Ingat, dahan-dahan, bagong kulo pa yung tubig. Nag-aalalang sabi ni Maya. Natigilan naman si Mavi at hinipan muna ang kape bago sumimsim dito. Nga pala, magpapasama ako sa'yo bukas. Bibil, di ako pwede bukas. Putol ni Mavi sa sasabihin ni Maya. Mukhang nagulat ang dalaga kaya saglit itong natahimik. Ah, ganun ba? Pwede kahit sa susunod na araw, sabi ni Maya nang makabawi sa sinabi ni Mavi. Malalim ang buntong hininga na pinakawalan ni Mavi bago lingunin ito. Hindi rin ako pwede. Casual na sagot niya.
Kahit kailan ka na lang siguro available? Pag-iiba ni Maya at mas lalong natigilan sa susunod na sinabi ni Mavi sa kanya. Hindi na ako pwede kahit na kailan. Hindi na kita masasamahan. Huminga si Mavi ng malalim bago tumingin sa mga mata ni Maya. Hindi na kita gustong makasama o samahan. At ito na ang huling araw na magpapakita pa ako sa'yo. Dagdag niya. Pinanood niya kung paano unti-unting lumungkot ang mukha ng dalaga sa sinabi. Ilang segundo lang ay gumuhit na ang kirot sa mga mata niya hanggang sa tumulo na ang luha sa mga mata nito. Kahit gustuhin man ni Mavi na punasan iyon gamit ang kamay ay pinigilan niya ang sarili na huwag gawin ang bagay na iyon. Nang hindi nakayanan ni Mavi ang pagbigat ng dibdib ay tumayo ito. Mauna na ako. Aniya habang pilit pinapalakas ang kanyang loob. Sa paraan niya tuwing sasabak sila sa gera. Naglakad na si Mavi papalabas at akmang bubuksan na ang gate nang maramdaman niya ang pagkapit ni Maya sa kanyang braso. Humagulgol ito habang pilit pinipigilan ang susunod niyang galaw. <laughs> Hindi na ba tayo magkikita? Umiiyak na sabi ni Maya at mas hinigpitan ang pagkakahawak sa kanyang braso. Nanatili si Mavi nakatayo at hindi magawang tignan siya. <laughs> Akala ko ba kaibigan kita? Bakit? Aalis ka ba? Dagdag pa nito. Hindi na alam ni Mavi ang sasabihin pa dito. Pero hindi din naman madali para sa kanya na iwan ang dalaga. <laughs> Wala man lang paliwanag. Mahinang usal ni Maya. Dahan-dahang inalis ni Mavi ang pagkakahawak ni Maya sa kanya. Humarap siya dito at diretsong tumingin sa mga mata. Paliwanag? Saad ni Mavi. Sige, pagbibigyan kita. Sa totoo lang, ayaw ko na mas lumalim pang nararamdaman ko sa'yo, Maya. Bawat araw, oras, minuto, segundo. Maya, Maya naman. Mas lalo akong nahuhulog. Hanggang sa, ito, hulog na hulog na ako. Sa puntong hindi ko na alam kung makakaahon pa ako. Malalim na buntong hininga ni Mavi.
Hindi na ako makakaahon, Maya. Mahal na mahal kita. Pero alam kong mas may pag-asa pa ako kung iiwasan pa kita kaysa hayaan kong mahalin ka. Kahit alam kong wala akong pag-asa. Isa pa, nangako kay Gerald. Umiiyak na sabi nito. Nangako ako na ako bahala sa'yo. Ako magpapasaya sa'yo para hindi ka na maging malungkot. Pero hindi ko napansin na habang pinapasaya kita, habang binibigyan pansin kita at inaalagaan, sinasakripisyo ko na pala nararamdaman ko. Dahil alam kong sa laban na to, ako yung talo. Pangako lang dapat pero ito ako. Mahal ka. Dagdag pa ni Mavi. Kitang-kita kung paano natigilan si Maya sa mga sinabi ng binata. Nakatingin lang ito at nakatunganga sa mga sinabi niya. Hindi malaman kung may dapat siyang sabihin o kung meron man ay mukhang mahihirapan siyang hanapin ang mga salitang iyon. Ilang minutong tahimik ang dalaga hanggang sa tuluyan ng sumuko si Mavi at tama siya dahil wala siyang mapapala dito. Tuluyang nakalabas si Mavi ng gate at nagtungo sa kanyang sasakyan. Sa pagkakataon din yun ay mabilis na sumunod sa kanya si Maya. Natigilan siya nang yakapin siya nito. Mahal din kita, Mavi, bulong ng dalaga. Mahal na mahal din kita at sinubukan kong ipakita at paramdam yun sa'yo pero mukhang hindi mo napapansin yun. Makalipas ang limang taon, Gerald! Mag-ingat ka at baka madapa ka! Sigaw ni Maya at umaasang lilingunin siya ng kanyang anak. Pumuntong hininga na lamang siya at hinayaan ito. Akmang bubuhatin na ni Maya ang basket na puno ng dalang pagkain nang pigilan naman siya ng asawa at kunin iyon sa kanya. Ako na mahal, baka mahirapan kayo ni baby. Malambing na sabi ni Mavi sa kanya at inginuso ang nasa walong buwan niyang tiyan. Ngumiti naman si Maya sa kanya. Ibinaba ni Mavi ang mga dalang gamit at naglatag ng tela kung saan kanina pa nag-iintay ang panganay nilang anak na si Gerald. Narito sila ngayon sa puntod ng matalik na kaibigan.
Salamat bro. Mahinang usal ni Mavi. Nag-salute sign muna siya dito bago maupo. Ilang taon na rin magmula nang mawala ang kaibigan. Maraming nagbago sa buhay ni Mavi magmula nun. Nandoon ang pagsisisi at kalungkutan, pero alam nitong masaya ito para sa kanya ngayon. Malaki rin ang pasasalamat ni Mavi sa kanyang kaibigan dahil ito din ang naging dahilan kung bakit siya masaya ngayon. Nakabuo siya ng kanyang sariling masayang pamilya. Pangako, aalagaan ko si Maya at hindi ko na siya hahayaang maging malungkot hanggang sa huling sandali ng aking buhay. Siya, ang bansa at ang pamilya ko, ang aking responsibilidad. Tama ka nga, hindi lang bansa ang kaya nating maging prioridad habang nabubuhay dahil marami tayong bagay na minamahal at kailangan ding pagtuunan ng oras. Aniya pa at hinalikan ang noo ng asawang si Maya at panganay na anak na si Gerald. Wala na siyang hihilingin pa higit sa buhay na meron siya ngayon. Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.